Napakaswerte mo kung may kapatid kang mabait at hindi madamot. Yung iba kasi na kapatid, makasarili at madamot. Ang magkapatid ay parang mag-akbay sa buhay. Sila ay magkasama sa hirap at ginhawa. Ngunit gaya ng lahat ng relasyon, hindi rin ligtas ang magkapatid sa mga pagsubok. May mga kapatid na sa halip magtutulungan ay nag-aagawan. Sa halip na magbigayan ay nagdadamutan. Isipin mo, gaano kaya kasarap magkaroon ng kapatid na handang pakinggan ang iyong kwento, ang iyong mga problema nang walang anumang paghuhusga. Isang kapatid na handang ipamahagi sa iyo ang kanyang huling piraso ng paborito niyang chocolate. O kaya naman ay ang kanyang oras para lamang makasama ka. Sa mundong ito na puno ng kompetisyon at inggitan, isang malaking bagay na mayroon tayong isang tao na hindi natin kailangan patunayan ang ating sarili. Isang tao na tatanggapin tayo ng buo. Kahit ano pa tayo, kahit ano pa ang ating pinagdaanan. Nakakainggit ang mga magkakapatid na tila ba best friends na laging magkasama, nagtatawanan, nag-aasaran, ngunit sa bandang huli ay magkaakbay pa rin, magkasamang haharapin ang hamon ng buhay. Ito ay isang relasyon na puno ng tiwala, respeto at pagmamahal na hindi matitinag na kahit anumang bagyo ng buhay. Pero kahit gaano man kasarap Pangarapin ito, may mga pagkakataon talaga na hindi ganito ang sitwasyon. May mga kapatid na makasarili, na walang ibang iniisip kundi ang kanilang sariling kapakanan. Minsan, sila pa yung unang magtataksil sa iyo, ang unang sasaksak sa iyong likuran. Napakasakit isipin na sa halip na maging kakampi mo sila sa buhay, ay sila pa ang magiging dahilan ng iyong pagkadapa. Pero tandaan, hindi ito ang wakas ng lahat. Kung napagtanto mong ikaw ay nasa ganitong sitwasyon, huwag kang mawala ng pag-asa. Kaya naman, kung mayroon kang kapatid na handang sumuporta sa iyo, na handang magbigay ng kanyang pagmamahal ng walang hinihiling na kapalit, isang kapatid na katuwang mo sa bawat hakbang ng iyong buhay, ay tunay na na isa kang maswerte. Huwag mong hayaang mawala ito. Pangalagaan mo ang inyong samahan. Minsan lang tayo binibiyayaan ng ganitong klaseng relasyon. Sa bawat tawa, bawat yakap, bawat pag-aalaga, naroon ang pag-ibig na tunay at dalisay. Sa ganitong paraan, ang magkakapatid ay nagiging higit pa sa isang relasyon. Ito ay isang pagkakaibigan na walang katumbas, isang pagmamahal na walang hangganan, isang biyaya na hindi matutumbasan ng kahit ano. Sa bawat pagtulong, bawat pag-intindi, bawat kalinga, ipinakita natin ang tunay na diwa ng pagiging magkakapatid, ang pagiging isa sa kabila ng lahat.
Sana may, nagus- may natutunan kayo sa aking hugot. At maraming salamat sa inyong lahat. At kung nagustuhan niyo man ang aking kwento or hugot, paki-like, share, and subscribe. Follow na rin sa aking Facebook. Thank you so much.